Three. Woo!
Ang gaganda ng bato. So, guys, dahil nga sira yung tramline ay dito na tayo nagdiretso sa Mampurog Resort. Ayan, nakikita nyo, napakaganda ng tubig at napakalinaw. Ayan nga, tama-tama guys na nandito yung dalawang bata na nagtitinda ng buko at saka pako. So ayan, bibilhan na natin yung kanilang mga dala para hindi na sila mahirapan pa maglakad at upang sila ay makauwi na sa kanilang mga bahay. So ayan, tinikman ko nga yung buko. Nalaman ko nga na napakatamis ng sabaw ng bukong ito. Siyempre, kailangan din natin tikman yung laman ng buko. So ayan, pinakamasarap ang bukong to kasi tawag na bukong Manila ang pakabuko. Ayan, nakikita nyo guys, yung ating mga kasama nandito rin.
Wow.
Ito nga oh, binubuksan na natin, binuksan na natin, kinakain na natin yung buko. Ayan, sarap na sarap si JR Mix Vlog. Ibabalot na din natin yung pako na ating lulutuin kasi napakasarap ng pako, sariwan-sariwa, bagong pitas. Kaya ayan, akin ang ipaplastic para hindi na to makawala. Ayan nga guys, at ang presyo nga ay 100. So ayan, tinawadan natin na 100 na lang. So buti na lang at binigay nila ay naka-discount tayo. So ayan guys, tara, pupunta na tayo sa ating paliligo. At ayun na nga guys, tayo ay bumababa na, kasama natin yung ating mga kapamilya. Ayan. Ayan, nakikita nyo si Boss Master, oh. Mabilis pa rin siya bumaba sa hagdan. Pero nakikita nyo, ang ganda na ng daan dito sa Mampurog. Kasi nung mga nakaraan, ang daan dito ay napakadulas. Pero ngayon, nakikita nyo, ang ganda na. Kasi ito ay hagdan na at meron pang hawakan. Yun, okay na okay talaga. Kaya kung pupunta kayo dito, maski masama nyo pa yung inyong mga kamag-anak na medyo nahihirapan na lumakad, kayang-kaya makapunta dito kasi meron ditong hawakan. So ayan, mamimili pa kayo dito ng mga iba't ibang klaseng cottage kung gusto nyo malapit sa tubig or nandito sa may malapit sa hagdan. So ayan guys, ang presyo nga pala dito ng cottage ay 500, meron din 350, depende po sa inyong magugustuhan. Kaya ayan guys, tara tingnan na natin.
Ang pugo.
500.
Ah, may Pinoy pa pala.
So ayan, ito guys, ang cottage dito. Ayan, gawa sa Nahaw. So, ayan, mapresko.
Ganda na ng tubig.
Ito si ate ang namamahala. Magkano po dito, ate?
Ay, alas 6 toyo mag-uwi.
Ang alas 6 daw.
Salbabida.
Okay, 500 pesos daw ang cottage. So ayan.
At ayan nga guys, bago nga tayo maligo, kailangan muna natin kumain para lubog tayo sa ilog kapag tayo ay naglangoy. So ayan guys, ito nga pala yung ating kunting dala na pagsasalu-saluhan. At ayan nga guys, tingnan nga natin kung tayo lulubog sa tubig. So ayan ang unang dive ni JR Mix Vlog. Ayan oh, kitang-kita nyo naman ang ganda ng ilalim ng tubig, napakalinaw.
Wow.
So guys, napakalamig pati dito sa lugar na to, talo pa yung nasa loob ka ng freezer.
Ang tubig dito sa Mampurog Resort.
Ano yan? Tuwan-tuwa, oh. Ayan. Bilang kayo na tatlo ha. 1, 2, 3. Woo! Mababaw, abot ko yung bato. Sumayad yung puwit ko. Sabi mo malalim, huwag kayo matalon dun ha. Huwag kayo matalon dun at ano, may malaking bato. Napaupo ako sa bato. Gumagana. So guys, tara, let's go.
Ayan, dito na tayo. So ayan guys, ipapakita ko muna sa inyo yung magandang mga bato dito sa gilid. Ayan oh. So ayan, nilalamig na tayo kaya medyo umahon muna tayo kasi ayan, masyado nang malamig. So nakita nyo dito guys, napakaganda ng bato. So ayan, napakaganda ng palagay nila. So yun dun sa gilid makikita mo talaga kulay green ang tubig. So yung mga naliligo dito ngayon ay medyo kokonti kaysa sa pag summer ay punong-puno dito guys. So ngayon medyo maganda maligo kasi kakaunti ang naliligo kasi medyo may kalamigan talaga ang panahon ngayon. At ayun nga si Vladimir, tuwan-tuwa siya habang naliligo kasi feel na feel niya ang pinakamalamig na tubig dito sa Mampurog Resort. Ayan, magaling ito maglangoy itong batang ito kasi sanay ito sa ilog. Ayan, lagi yan nasa ilog kaya sanay-sanay maligo. At yung ating iba naman mga kasama nandito, nalimutan nila magdala ng timba at tabo para sa kanilang paliligo. Ayan, ayaw nilang mag-swimming kasi nga napakalamig ng tubig. Para daw silang nasa pangyayari sa Titanic yan. Ganun kalamig guys. Talagang nasa yelo oh. Kita mo nga sila, oh, ayaw na ayaw nilang sumisid kasi kapag ka sumisid sila, natatakot sila na baka sila ay maging frozen. Ayan, oh, si Gwen. Napakagaling din niya maglangoy. Ayan guys, nakikita nyo dito na enjoy ang mga bata. Kahit yung maliliit na bata ay kayang maligo dito kasi meron ditong part na mababaw at meron part na malalim para dun sa mga matatanda at dun sa mga gustong sumisid ng matagal. So ayan si Ate Sia sumisid. Ayan, talagang ang galing niya sa tagal niya sa ilalim ng tubig guys. Ayan din si Gwen, oh, ang galing nila mag-swimming.
Bangon. Doon kayo. Guys, so napakasaya at super enjoy tayong lahat sa paliligo. Kaya tayo ngayon ay uuwi na kasi nilalamig na yung ating mga kasama. Tingnan naman natin si Snow White. Ayan. Si Snow saka si Lucky. <laughs>